Hindi, ano yan? ATR yan, ATR. Bristol ATR. Tap. Dinikitan lang ng emblem na BMW. Ang ganda. Sheesh. Yun, oh. Boss, Bristol yan, no?
Oo, boss.
Ang ganda.
ATR 160.
Stock po yan, yung ano, spoke wheels. Ganda. Kana. Oo. Okay po, ride safe. Bristol nga, ATR. Dinikitan lang ng ano, dinikitan lang BMW. Hindi, ano, Bristol, yung ano, kilala mo si Red Sweet Potato? Yun. Kanila. Eh, Dream Bike PH. Sila yun.